Ang kahulugan ng maayos na buhay ay naglalarawan ng isang uri ng pamumuhay na nakaugat sa kaginhawaan, kasiyahan at kaganapan. Ito ay isang layunin ng marami, isang pangarap na hinahangad ng karamihan. Sa pagtahak sa landas ng maayos na buhay, ang isang individual ay nahahanap ang kanyang sarili sa gitna ng pagbabago, pag-unlad at kaganapan. Sa mundong ito, ang paghahanap ng maayos na buhay ay hindi lamang simpleng layunin, ngunit isang pangarap na nagtutulak sa atin na magbago at magpatuloy sa paghahanap ng kasiyahan at kahulugan. Hindi ito hadlang sa mga hamon ng buhay. Bagkus, ito ay isang gabay sa atin upang harapin ang mga ito ng may tapang at determinasyon. Sa pagpapakita ng determinasyon at pagpapahalaga sa maayos na buhay, ang unang hakbang ay ang pagkilala sa sarili at ang pang-unawa sa kung ano ang tunay na mahalaga sa ating buhay. Ang pagpaplano, pagtatakda ng mga layunin ay mahalagang bahagi ng proseso. Sa pamamagitan nito, nakakamit natin ang disiplina at organisasyon upang maisakatuparan ang mga pangarap at layunin natin. Ang maayos na buhay ay hindi lamang limitado sa pag-unlad ng sarili. Kasama rin dito ang pakikilahok sa lipunan at ang pagtulong sa iba sa pamamagitan ng pagbibigay at paglilingkod sa kapwa. Nakakamtan natin ang tunay na kasiyahan at kahulugan ng buhay. Sa bawat pagtulong sa isa't isa, lumalakas ang samahan ng komunidad at nagiging mas maganda ang mundo. Mahalaga rin na tandaan na ang kalusugan hindi lamang pisikal kundi pati na rin emosyonal at mental ay bahagi ng pagkakaroon ng maayos na buhay.
Ang pag-aalaga sa sarili, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa pamamagitan ng pagpapahinga, pag-iwas stress, pagpapalakas ng mga positibong relasyon, ay nagbibigay ng pundasyon para sa isang buhay na puno ng kagalakan at kasiyahan. Ang edukasyon ay isa ring mahalagang sangkap ng maayos na buhay. Ito ang susi sa pag-unlad at pagbabago. Sa pamamagitan ng patuloy na pag-aaral at pagpapalawak ng kaalaman, nabubuksan natin ang mga pinto ng oportunidad at pag-unlad. Sa huli, ang maayos na buhay ay hindi isang destinasyon na makakamtan natin sa isang iglap lamang. Ito ay isang patuloy na proseso ng pagbabago at pag-unlad. Sa bawat araw na ating tinatahak ang landas tungo sa maayos na buhay, mahalaga na manatili tayong bukas sa pagbabago at handang harapin ang mga hamon na dala nito. Sa pamamagitan ng determinasyon, pagtitiwala sa sarili at pagmamahal sa kapwa, masisilayan natin ang tunay na kahulugan at kaginhawaan ng isang maayos na buhay.